Cinderella, Rapunzel, ang cute-cute nyo. One, two, hala! Bakit dalawa na lang kayo? Di ba tatlo kayo? Nasaan si Snow White? Ayun pala siya! Umiiyak! Bakit kaya? <laughs> Naku! Napupo pala siya sa pinggan! Kaya pala siya umiiyak! Hmm, ang baho! <laughs> Wait lang ah! Kukuha na ako ng pamunas para linisin tayo mo, para hindi rin magalit si nanay. <laughs>
A few moments later.
Bebang! May merienda ba tayo? Ay, ayun! Mukhang may chocolate sa pinggan. Siguro, tira yun ni Bebang. Kakainin ko nga. Oh, no! Ah! Ano to? Lasang tae! Bebang! Nasaan ka? Nay! Nandito po ako! Ano po yan? Bakit may pupo rito sa pinggan? Kasi po, Nay, si Snow White tumae sa pinggan. Bakit po? Ano po nangyari? Bakit kayo napasigaw? Kasi nakain ko yung pupo na yan, akala ko chocolate. Ano po? Nakain niyo yung pupo ni Snow White? <laughs> Anong nakakatawa ron, Bebang? Ha? Wala po, Nay. Naiinis ako sa maliliit na pusa na yan. Bebang, iligaw mo sila. Dapat wala na sila dito sa bahay, ha? Ililigaw sila? Bakit po, Nay? Alaga ko sila eh. Pakalat-kalat sila dito sa loob ng bahay. Kung saan-saan sila mga tumatae. Kaya yun, nakain ko tuloy. Pero, Nay, maliliit pa po sila. Hindi pa nila kayang mamuhay sa labas. Tsaka, nalilinis ko naman po yung pupo nila, ha. Ito nga po, may dala akong pamunas. Walang pera-pero. Gusto ko, iligaw mo sila ngayon din. Nay, ayoko po. Mahal ko po si Snow White, si Rapunzel, pati si Cinderella. Hindi ko sila kayang iligaw. Kung ayaw mo silang iligaw, ikaw ang ililigaw ko, Bebang. Papalayasin kita sa bahay na to. Hmm, nanay naman eh. Huwag mo akong iyakan, Bebang. Bilisan mo na. Iligaw mo na sila. Ayoko makikita sila dito sa bahay. Opo. Snow White, Rapunzel, Cinderella, sorry. Pinalayas na kayo ni nanay. Doon na kayo maninirahan sa may labas. Doon mo iligaw sa malayo yung mga yan para hindi sila bumalik. Opo, Nay. Tara na mga alagang pusa. Labas na tayo.
Saan ko kaya sila ilalagay? Kawawa naman sila. Maliliit pa. Bebang! Saan ka pupunta? At ano yung hawak mo? Princess, pinaliligaw sa akin to ni nanay yung maliliit kong kuting. Ano? Bakit? Kawawa naman sila. Di ba anak yan ni Shadow? Kasi si nanay, nakain niya yung tae ni Snow White. Kaya yun, nagalit siya. Si Aling Sitang, nakakain ng pupo ng pusa. Ew! Kadiri! <laughs> Huwag kang tumawa, princess. Baka marinig ka ni nanay. Lalo pa siyang magalit. Nakakatawa kasi Bebang eh. <laughs> Sa tingin mo, princess, saan ko to ilalagay yung mga pusa ko? Ayaw ko silang mawala eh. Alam ko na, ang magandang gawin mo, Bebang, ipaampun mo na lang sila para hindi sila kawawa. Ayaw nga, no? Magandang naisip mo, princess. Diba? Matalino ako. Maliligtas ko yung mga kuting mo. Kaso, sino kaya yung ampon sa kanila? Ang liliit pa nga nila eh. Nako, basta ako, ayoko na mag-ampon ng kuting. Pagagalitan lang ako ni nanay. Ang baw-baw kasi ng mga tain yan eh. Guys, nasubukan nyo na ba mag-ampon ng pusa? O kaya aso? Napalaki nyo na rin ba sila? Mag-comment lang kayo kung anong pinangalan nyo sa alaga nyo. Bye-bye!